So good morning, good morning mga kasari-sari. Pasensya na, hindi ako nakapag ano sa sasakyan. So dito na ako kasi ako nag-drive. So dito na ako nagpa umpisa sa video. Oh. So mga kasari-sari, biyahe kami ng ano, punta kami ng Puerto Galera. So dito kami nag-ano ng ticket. Kumuha kami ng ticket. Dito kami sa Batangas Pier. First time ko nakapunta dito mga kasari-sari. Ang ganda pala dito. So what's up, what's up? So tingnan natin yung biyahe natin. Sana magandang biyahe. Sa biyahe namin kanina, salamat Lord. Maliwalas yung biyahe namin. So what's up, what's up? So mga sari, dito na kami sa boat. Ito. Ito yung sila. Okay, nasa boat kami. Ito. Siguro ito yung ang gaganda. So mga sari, dito na ako sa ano, vapor. Ito, ang dami. Oh. Siguro dyan sa tapat lang kami mga sari. Punta. So ito yung port nila mga sari. Oh, ganda. So ito yung ano namin, sakyan. So siguro ang alis namin is mga naka-schedule kasi mga sari is 9. So 9 siguro kami alis. So what's up, what's up? Sari sari.
Steven! Hug mo si Steven. Akbay mo. Akbay lang. Akbay lang. Okay, one hand lang. One hand. Yan. Hawakan mo siya ha. Baka mahulog siya. Steven! Oh, ayaw niya akbay. Ayaw akbay. Yung diaper.
Yeah. So, sari, akyat tayo dito. Ito ang business class pala. So, ito yon. Ito kasunod natin mga kasari-sari, oh. Ayun. Yan ang Batangas, yun natin mga kasari. Ayun, oh. Batangas yan. Ang laki talaga ng Batangas mga kasari-sari. Ibig sabihin, mas matulin yung ano yan kaysa ano. Eh, sabi mga kasari is 45 minutes daw ang biyahe. Sana di ulan. So mga kasari, ito na kami. 1 hour and 45 minutes mga kasari. Talagang biyahe pala dito. Sa ano. Ito yung pier nila mga kasari. Ito yun. Ito na yun sa Puerto Galera. Ito yan. So, what's up, what's up. Kita natin mamaya. Ano. Okay. Bye-bye. So, mga kasari-sari, nandini na kami. So, ito.
O, diretso na daw.
Ito kasi yung bibig.
Mamaya, pag ano na lang, sakay na lang natin.
Ito rin to. Welcome Puerto Galera. Ito. Okay. Ito. Huwag mo hilahin yung Stein. Ha?
Ano, nababahin ka? Okay lang yan, lumabas yung
Kano?
Stein! Hawakan mo yung purse mo. Tama na.
Ito mga sari. Sama tayo, nak?
Basta nandun na yun. Tama na yun.
Ha?
Ito sakto. Susunduin daw tayo eh. Tabi muna tayo sa baka. Yung bago?
Wala namang, yan lang yung pinakaano niya yung ano, di ba yung parang magandang ano.
Hindi ito, hindi ganito dati, Dad, no?
Sa atin talaga bangka.
Oo.
Bangka na yan sa atin.
Parang bangka lang yung dati sinakyan namin eh.
So mga kasari, sinunod na kami ng service.
Parang katulad sa Canigao na bangka.
Yeah.
Mas maliit.
Eh ngayon maganda yan sa sasakyan eh.
Kaya nga eh, tas maganda na rin yung port.
Tapos aircon.
Okay.
Tas ano, hindi ganito yung port dati eh. Parang maliit lang yun eh.
Parang busy din.
Probinsya nga ito eh.
Hmm.
Wala, yan na yung mga motor na.
Tayo sa service. So mga kasari-sari, dumating na kami dito sa resort. At saka ito yung ano namin rito. Ito mga kasari, oh, yung stay namin. Ito na resort mga kasari. So ikutin muna natin bago ang loob. Eh, ito yung diwa na pagdating namin dito mga kasari. Dito sa ano, Puerto Galera. Oh, first time ko yung kapunta dito mga kasari. It's so beautiful. Okay. So pakita ko sa kanya yung area. Ayun. Ayun siya mga kasari. Hindi ko lang alam kung saan kwarto kami. Basta ito yung ano, parang transient. Eh, pwede magluto daw. So mag-iihaw na tayo, kasari. So ito, tapos na tayo. Pasok tayo sa loob. So ito yung area mga kasari. So, okay. Dito mga kasari. Hindi ko alam kung So, sapasap. Ito yung area ng area. Second floor pa. So, mga kasari, dito na kami sa room namin. Diyan na yung sa baba kasi, yung, sa taas kasi yung ito yung ano nila, yung tanggapan. Ito na yung, ito yun, mga kasari. Okay. So, dahil may bata, so ito yung ano, area namin dito. 101. So, surveyin natin dito sa sari sa baba. Kung sabi na may swimming pool daw sila at saka tawag nitong malapit daw sa ano. Okay. So, punta tayo mga kasari. Dito.
Ah, kaya malayo nga lakad na. Pero pag ano naman ang ginawa yung lakad.
So, ito na mga kasari yung ocean. So, ito excited dito yung apo ko mga kasari. So, dito. Ilipsin lang muna natin kasi day 1 pa itong pagdating namin. At saka ito naman yung pool. Dito. Ayun mga kasari, yung pool. Sigurado si Stan hindi yan. Okay.
Huwag kay Steven mo.
Baka nalamig kayo ng bata ha?
Nagmark lang yun.
Papa, gusto mo mag-swimming?
Ha? Uy!
Ay, dodo muna siya.
Papa, mag-swimming ka na!
Pahiram ako niyan, bibi. Yung ano mo.
Ito?
Gaggle.
Wait lang, nagugutom pa si Steven.
Oh, matihaya ha? Oh.
Na-float si Steven pa dito.
Hindi talaga ano ha?
Aray, pamalalim dyan.
Akin na yun! Akin na!
Malalim din po doon po.
Oh, huwag po kayo punta sa malalim. Diyan lang kayo.
Ilagay mo sa lake ni Stan.
So guys, ito yung swimming pool nila oh. Ganda rin guys. Paikot. Eh, dito basta ligo. Biglang ang lalim. Ha? Biglang lalim. Mahal ang bayad dito, no? No. Mahal ang bayad na pag solar diving.
Grabe. Tagal oh. Oh. Maganda pag ano, yung alon ba? Maganda pala yun. Maganda lang sa ano. Ano, grabe sa Qatar, ha? Kaya ano rin doon, yung Boracay ka doon, So, mga kasari-sari, nakapag-vitamin C na rin. So, what's up, what's up? Puerto Azul. Puerto Azul. <laughs> Puerto Azul. Puerto Galera pala. Akala ko Puerto Azul. Day 1. Parang pahunas. Parang paano siya eh. Paano ba yung dagat ba?